Yan, good morning, good morning, Kariliniero Tips. Usapang thermal expansion naman tayo, mga idol. Ano nga ba yung thermal expansion? Ang thermal expansion, mga idol, is ito yung pagbabago ng area o di kaya length, density, volume ng isang materials dahil sa temperatura. Okay? Sa pabago-bagong temperatura. Okay, so saan nga ba natin gagamitin ang thermal expansion na to, mga idol? Ang thermal expansion, mga idol, ay madaming application. Pwede itong gamitin sa mga tulay. Okay, so ngayon ang ating pag-uusapan ay sa tiling works naman tayo. Okay, madalas kasi itong nangyayari sa mga tiling works natin, nakakalimutan ng maglagay ng thermal expansion. Ito yung sinasabi nating spacer. Okay, thermal expansion. Dito kasi lalabas yung mainit. Okay, yung singaw. Okay? Ngayon, pag hindi ka naglagay ng thermal expansion o di kaya spacer sa inyong mga tiling installation, mga idol, tiling works ninyo, ang mangyayari dito, magkakaroon ng mga cracks. Okay? Bukod sa cracks, magtutuklap din ang inyong mga tiles kasama ang screed. Kasi masyadong mainit na doon sa loob. Okay? So wala na siyang singawan. Kaya nga may kwan tayo eh, may mga grout tayo. Kaya tayo naglalagay ng mga grout kasi doon lalabas yung init. Okay? So pansinin nyo yung mga tiles na zero spacer, kung baga dikit na sila sa isa't isa. Pansinin nyo yon mga idol. Pag tumatagal, yung mga tiles na ganun, yung nagkakadikit sila, tutuklap yon at magkakaroon ng mga cracks. Yun yung magiging epekto ng walang thermal expansion. Kasi nga imagine mo, mga idol, ang isang materials, nagbabago yung length, yung area, yung density niya, and yung volume niya dahil sa pabago-bagong temperatura. Okay? Nag-e-expand, mga idol. Nag-e-expand siya. Tignan mo yung pintuan mo sa backdoor mo. 'Di ba? Pag tag-init ang luwag, tag-ulan ang sikip. So nag-change yung volume, yung length. Yun yung ibig sabihin, mga idol. So kailangan natin maglagay ng thermal expansion para hindi tayo magkaroon ng problema later on. Okay, hindi mo kasi control yung temperatura eh. Okay, kaya nga mayroon tayong mga expansion na yan, yun yung purpose niya.
Yung pag-e-expand ng isang materials, pagbabago ng volume, o di kaya yung density, and then yung area, and then yung length, nagbabago. Okay? Kaya sana nagkaroon ka na naman ng idea mga idol. I-share nyo to para maabot din natin yung ating mga kababayan na naghahanap ng kasagutan. At para naman ako'y makatulong sa inyo mga idol, pwede kayong dumirekta at mag-PM sa akin para masagot ko ang inyong mga katanungan. Okay? Hanggang sa muli, maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.